Yun ah, uh, mga kalifestyle yan. Oh. Kagabi pala eh, yan, sobrang lakas ng ano nga, ulan. Gawa ng may bagyo. Yun ang nangyari din oh. Aray oh, ano ba rin? Oh, buhay pa. Kala ko yung napasabit oh. Hindi naman napasabit oh. Ano? Na ano siya, ka-lifestyle oh. Yan, bulag, bulag nga to eh. Yan, oh. Puti yung kanyang mata oh. Puti ba yan? Na ano ka-lifestyle oh, lamig na lamig. Sobrang lakas ng ulan kagabi eh. Yan, ilalagay natin dito sa ano. Hindi ka sumilong kagabi. Aray, bulag ka lifestyle eh, yung kabaak. At kanan. Pagkakalakas ng ulan kagabi eh. Talagang lurok. Oh, diyan ka muna. Tayo magpapakain pa, ka-lifestyle yan. Bago pa lang tayo magpapakain. Eh, pagdating natin dito, yun nga. Yung isang ano eh, malakas yun eh kahapon. Itong bibing yun. Pagkakalakas lang ng ulan kahapon ay talagang nilamig. Siguro hindi na naka, ano nga, hindi na nakasilong. Ba nakalabas yung isang manok? Ah, lumabas na pala oh. Yun, lumabas yung isang manok ka-lifestyle. Natin check lang yung ano, talabi. Check natin yung net. Okay naman yung mga itik. Eh, ito naman ka-lifestyle, itong ano, hindi pa naman talaga one hundred percent na yan, yung mga itik. Hindi pa natin talaga masyadong gamay ang pag-aalaga. Yan, unang pag-aalaga natin ng ganito karaming itik eh. Pero nung ano ka-lifestyle, mga ano pa lang ako, nung bata pa nga, yan, mahilig ako mag-alaga din ng ano, yung sa palengke. Hindi ba't may mga tinitindang itik sa palengke? Ay yun naman ka-lifestyle. Nung nalaman lamang ko, mga binebenta pala sa palengke na mga itik ay lahat yun ay lalaki. Yan, hindi sila nagbebenta ng babae at gawa na yung mga babae ay kailangan nila sa farm para sila silang ano, mga taga-produce ng itlog. Kaya karam, talagang ang binebenta sa palengke ay yung mga lalaki. Yan. Magkaiba ang presyo ng babae at lalaki. Yan. Kalahati. forty yung lalaki, forty pesos. Tapos ang babae ay eighty pesos. Yan.
Eh, una nga natin pag-aalaga ng itik. Yan. Talagang masya, ano pa natin, ginagamay pa natin ng pag-aalaga, kinakapapa. Di pa natin na talaga napapag-aralan na maayos ang pag-aalaga ng itik. Yan. Siguro hanggang mangitlog ito, yun, malalaman natin ng ano. Pero kailangan talaga ka-lifestyle, nung umpisa pa lang, kailangan talaga alaga siya sa pakain para hindi mabansot. Kailangan na malaki yung kanyang kulungan ba ka-lifestyle. Eh, yung pinaglagyan nito ka-lifestyle, yung cage lang eh. Hindi ko naman kaagad na ilipat. Dapat uh, ano ka-lifestyle, yung ganito yung six month eh. Dapat yung pag malalaki na pala sila ka-lifestyle, saka natin i ano sila. Naobserbahan ko lang, saka natin titipirin sa pakain pag yung talagang kita natin hindi na sila mababansot. Eh andito eh, ang daming nabansot. Yan eh. Dapat sila yung namamaras yan. Ito, bansot na itong isang yan. Yan. Bansot na yan. Eh. Dapat sila ay ganito yan. Ito, ang laki niya. Yan. Ito, okay okay pa to eh. Ito, may maliit pa na dito eh. May maliit-liit pa rito eh. Yan, after six months dapat, eh, nangingitlog na to. Eh, ilang buwan pa lang to, dalawa. Yun, oh, basang-basa sila. Eh. Talagang mga lamig na lamig eh. Sa panag-araw, yan, ka-lifestyle, magandang mag-alaga. Makikita natin yung kanilang sigla pagka tag-araw, kumpara pag ganitong tag-ulan, malamig. Yan, eh. Kita natin, eh, na i-air isang araw, natabi na rin sa isang bibi at nilalamig. Tsaka nga, hindi pa nga ka-lifestyle maayos yung ating ano, hindi pa pulido ang pagkakagawa ng ating bahayan. Ayusin pa natin ito. Yan na ka-lifestyle, tayo magpapakain muna. Papakainin muna natin yung mga alaga. Yan. Yan, oh. Wala nang tigil ang ulan ka-lifestyle. Talagang yung kagabi ay lurok. Talagang parang bubutasin ng bubong ka-lifestyle ng patak ng ulan. Yan o ka-lifestyle eh. Maghapong magdamag na ganyan.
Okay lang naman yung ganyang ka-lifestyle pag may bagyong ganyang ulan-ulan. Huwag lang ba ka-lifestyle yung may kasama pang malakas na hangin, ano? Yun ang nakakatakot tayo, yung malakas na hangin eh. May mararing buti dito sa atin ay ganito-ganito lang ay talagang doon sa ibang lugar, yung mga talagang pinakang main na dinadaanan ng bagyo, yung pinaglalandpolan ay talagang yun ang mga nakakatakot ka lifestyle, yung mga daanan ng bagyo, yung mga lugar na dinadaanan ay talagang ang madaanan ng mga lifestyle pag uh, sobrang lakas ng bagyo eh, eh nakakaawa madaanan ka lifestyle. Buti sa atin ay ganito-ganito lang. Pero ka-lifestyle yung ganitong ulan sa ibang lugar ay, ay masama rin. Kahit ganyan kahina, yung baha naman, yung maghapong magdamag na ulan ay talagang sigurado sa ibang lugar ka-lifestyle ay baha. Buti, buti nga dito sa atin ay ganito lang yan. Oh. Iba-iba pa rin pag nasa probinsya nga. Eh pag nasa kabayanan nga na ano, siyempre limitado yung dadaanan ng tubig, hindi nila kaya. Pag yung sobrang lakas ng tubig, yung sobrang dami, hindi nila kaya ng mga kanal. Hindi kaya ng mga kanal ang ano, ang paparating na tubig pag yung sobrang dami. At gawa nga na yung ibang kanal ka lifestyle ay sobrang liit, tapos ay nababarahan pa ng basura. Yan, kaya nga yan, malaking bagay ang pag ano ng basura ka lifestyle, ang pagtatapon sa tamang tapunan. Yan, lalo na yung mga mga ano yun, yung mga basurang di nabubulok. Yan. Pag yan ay bumara sa mga kanal ay yan. Pag uh, umulan, maghapong ulan, siguradong babara yan, naaawas ang kanal yan. Hanggang sa bumaha sa lugar. Yun ang epekto ng mga ano ka lifestyle, ng mga basura. Yun. Okay lang kung yung mga dahon-dahon at yun ay nabubulok eh. Pero yung iba naman ay talagang kahit anong gawin ay wala. Tapon dito, tapon doon. Yan, uh, ano nga, sabi nga nila, uh, natanda na ang ating, hindi lang tayo ang natanda ka lifestyle. Sabi nga nila, natanda na rin ang mundo. Yan, ang ating mundo, natanda na. Siyempre, pag natanda na, yan, oh, kasama na yung ano, paiba-iba na ang panahon. Pag natanda na nga ang mundo, yan, paiba-iba ang panahon.
Yun, pagka umaraw ka lifestyle, sobrang init naman. Yan, talagang hindi na maintindihan. Pag umulan naman ay talagang yan, maghapon magdamag tapos ay may bagyo pa. Natanda na nga, sabi nga, natanda na ang mundo. Yan, may tapos ay may kung ano-ano pang sakuna, may paglindol-lindol pa. Yan, naka-lifestyle tayo nga pala magpapakain na ito. Napapahaba ng ating istorya. Yan, naka-lifestyle, yung puso pala nung ano, saging. Nung isang araw hindi pa masyado pansin. Ang haba na. Yan. Mga ilang linggo pa, makikita na natin yung kanyang bunga. Ano ata ito ka-lifestyle, yung latundan. Latundan, maputi ang puno. Ibig sabihin, ay, yung may itim ay lakatan ito. Lakatan ata ito ka-lifestyle. Yung may itim, tsaka yun, lakatan. Yung nasa dulong yun. Maganda ka lifestyle at may lakatan tayo. Yun natin binakuran para quality ka lifestyle. Para maganda ang kanyang pagbunga, hindi sirain ng mga bibi at itik. Tayo magpupunla pag sumuwi. Pagagandahin natin yung bunga. Maganda sana ka lifestyle yung ano. Nagagandahan ako dun sa ano ka lifestyle, dun sa saging na lakatan na Davao. At malalaki ba yung kanyang bunga, nakakatuwang tingnan. Pero doon pag sa mga lasa naman ng lakatan, doon ako sa Tagalog na na lakatan. Doon pa rin ako sa sariling ating Tagalog nga yan. Gawa na yung Tagalog ko lifestyle ay mabango siya. Yung pagkalakatan niya mabango, amoy na amoy. Tapos yung lasa niya matamis. Tapos maano-ano yung ano niya, medyo matingkad yung laman niya, parang ma-orange-orange kaysa doon sa ano, maputla sa Davao. Maganda lang tingnan ang Davao. Pero ang masarap talaga ay yung Tagalog na lakatan. Mabango. Yan ang lifestyle tayo ngayon, papakain muna. Talagang pagtitimpla muna natin ng yung ating pinaghalo-halong pakain. Yung ipa dinlid. Yan. Dinlid, wala na tayo ng ano, makakabili na tayo. Bukas, gawa na, isasabay na natin ka-lifestyle sa pag-order ng pakain ng mga baboy. Yan, magpapalit na tayo ka-lifestyle ng ano, pakain ng baboy. Mula from uh, star, pre-starter, mag-ano na tayo, starter na.
At uh, nasa twenty na siguro yung lifestyle. twenty kilos yung mga baboy, yung mga big. twenty pataas na yun, mga twenty hanggang twenty-five. Maganda ngayon ka-lifestyle, baka naman tayo ano, siguradong di man baka, sigurado. Sigurado na piho na ka-lifestyle. Yan, one hundred percent tutubo na tayo dun. Kumpara nung nakaraan, talagang namatayan tayo ng isa pero nakadala pa rin tayo ng kaunti yan. Pero kung yun ay nabuhay ka lifestyle, tapos ay lahat ay nag-otsentahan. Kahit hindi na nag ninety ka lifestyle, gawa na may nag ninety, dalawa tayo. ninety-two ba yun? Dalawa. Ay yung iba naman ay ang bababa, bagsak na bagsak. Hindi man lang nakapasa sa average nung timbang. Kung nag-otsentahan yan ka lifestyle, eighty. Kahit sakto lang na eighty ka lifestyle, palagay na saktong eighty. eighty hanggang ninety. Kahit hanggang eighty-five na lang ka lifestyle, ano na yun, may tubo na tayo dun. Kaso ka lifestyle eh, hindi, nag sixty, may sixtyhan, sixty-five, mga ganun. Ilan ba yun? Dalawang sixtyhan. Tapos may seventy, eighty. Dalawang ninety. Anim na piraso na lang yung ka-lifestyle. Gawa na yun na ipito, yung isa namatay. Yun nga, yung nagkasakit na paulit-ulit na ano, hindi natin magamot. Nagtatanong na tayo doon sa binibilhan natin ng feeds, doon sa kanilang yung ahente ng gamot nila, yung mga kanilang doktor sa mga hayop, yung pinagtanungan natin na kung anong maaaring igamot doon sa baboy, eh wala din ka-lifestyle. Ako na nag-ano nung ka-lifestyle para hindi na bumayad tayo sa turok. Bumili na lang tayo ng syringe at yung gamot nga mismo. Tayo na nagturok. Eh, ang sabi ay wa, ano daw, yung one point five uh, millimeter ba yun? Oo nga, one point five millimeter. Tapos ay sa loob ng tatlong araw, once a day ang turok. Sa loob ng tatlong araw. Eh kasi yun nga, nagaling siya. Tapos makaliban ng isang linggo, nabalik uli. Hindi natin malaman kung anong sakit nga no. Kung nadali nga anong sakit na yun sa mga baboy. Eh yun, gagaling. Tapos after one week, eh, babalik uli. Nahapo. Yun, kakain, hindi. Tapos ay yun, nilipat nga namin ni Utol. Nakapanggawa kami ng yung paglilipatan na yari sa kawayan.
Ay makalipas ng ilang araw nung nailipat namin, eh, makalipas ng ilang araw, yun inakain nung nilipat ko. Okay naman siya doon, nakain siya. Eh makalipas nga ng ilang araw, abay pagtingin ko ng umaga, abay wala na, sabi ko nakain pa kahapon na. Bakit kaya bigla na lang ano, bumigay? Yan, bigla na lang na maalam. Sabi ko nakain naman siya. Ayun nga. Yun ang ating tubo sana, yung isang pirasong yun. Kung yun ay nabuhay. Nasa ano na yung lifestyle nung namatay? Yung uh, kwarentahan, baka mga ganun. forty thirty pala, mga ganun. thirty hanggang forty kilos. Oh, estimated uh, kilo. Mga ganun, thirty to forty kilos nung namatay. Sayang kung nabuhay kahit mag uh, ano man lang siya eh. Maka eighty kilos. Yun ang ating pinakang tubo. Panahong yun na ka-lifestyle ang kilo nun ng live uh, weight ay one eighty. Ngayon natin one ninety. Ewan ko lang, parang nung huli kong ano one ninety ngayon eh, sa nung na, nakapagtanong ako nun ay one ninety daw ang live weight. Eh, ewan ko lang ngayon kung tumaas na ano. December ka lifestyle yan, tataas yan. Panigurado. Gawa na magpapasko at bagong taon. Magtataas ang presyo ng karne. karne. Yun, eh, sana ngayon eh, ano ka lifestyle, makabawi tayo. Okay na ka lifestyle yung mga ganun, yung yun nga, yung una nating alaga. Siyempre, first try natin. Ay, yun, buti nga at uh, ano ka lifestyle, uh, hindi tayo lugi. Hindi man lugi, eh, sakto lang ba? Bawing, ano, tamang bawing puhunan, yan, okay lang yung ganun na ano, bawi puhunan lang, eh, kaysa naman yung talagang tayo talo, eh, pagka ganung talo, eh, tumigil na ka lifestyle. Pero sa bagay, sa first try, okay lang yung medyo pinagdadaanan talaga yung sa una eh. Yung talo, tapos yung sa susunod, doon ka na bawi sa mga susunod. At gawa na alam mo na kung anong gagawin eh. Yan, ngayon ka lifestyle ay maganda naman sa tingin ko. Maganda yung kanilang pangangatawan. Maganda ang kanilang magiging timbangan. Yan, pinurga pala natin ka lifestyle no, fifteen ba? Oo nga, fifteen. Isang buwan sila no fifteen. Late upload lang tayo ka lifestyle.
Yung ginawa natin ka-lifestyle ay pagpupurga para kapit na kapit, para siguradong purga. Yung iba kasi ka-lifestyle ay sa painom. Sa painom inihahalo ay pag doon sa pasipsipan ay may pasipsipan sila eh. Yung ginawa natin ng container na pagtitimplahan kung sakaling lalagyan natin ng vitamin, so yung ano nga yun, yung pamurga, sisipsipin na lang nila. Kaso pag ano nga ka-lifestyle ay nalalandi ba nila doon sa pasipsipan, sipsip sila ay natatapon yung iba eh, diretso ang tulo doon sa sahig, ay hindi nila naiinom. Ay kung pa, di tulad nung ano sa ka-lifestyle, yung sa pakain ay talagang pag naubos nila yun ay siguradong purga sila. Ang ginawa natin ka-lifestyle doon sa pakain ay binasa natin. Yung binasa natin ng, hindi naman yung talagang basang-basa, yung sakto lang na ano. Yan, binasa natin yung kanyang pagkain doon sa isang yung timba. Tapos ay binudburo natin ng pamurga, saka natin hinalo. Yan, para kapit na kapit. Talagang lahat sila ay talagang purga. Yan, pag naubos nila yung pagkain ay talagang siguradong purga. Lagi namang ubos ka lifestyle at talagang sa unang bigay natin ay laging kulang. Makapagdagdag tayo pag tayo napapadaan dun ay pinamemerienda natin kahit mga isang sandok. Sa tang ano, mga oras ng merienda, alas nuwebe, nine thirty yan, binibigyan natin pang merienda. Para iba-iba yung kanilang bulas paglaki. Mabilis, parang hinihipan yan. Yan ang lifestyle talagang kailangan nating bawat ano, pinag-aaralan yan para alam natin kung paano, kung paano tayo tutubo. Hindi yung basta alaga lang, yung basta mo papakainin. Kailangan mong ano, ka-lifestyle, obserbahan. Yan, ganyan ang pag-aalaga ng mga hayop ka-lifestyle. Kailangan mo silang obserbahan, yan, tingnan mo yung kanilang mga kinikilos. Lalo na sa mga baboy ka-lifestyle, pagkita mo patamlay-tamlay iyan ay hindi mo nga kitang inuubo o sinisipon, pero pagkita mong tamlay ay iba na yan ka-lifestyle. May masamang nararamdaman na yun, may sakit yung ating baboy pag ganun. Kailangan natin uh, lapatan agad ng ano, gamot para maagapan yan. Sa baboy kasi ka lifestyle yung iba, Pagka yung inuubo, halimbawa inuubo, ano, matagal nang inuubo, saka mo lang mala bibigyan ng gamot kung kailan malala na. Maganda yung bago pa lang, ibigyan na natin para, ayun ako lifestyle eh, Kingfisher, eh. Yung sa may net, kung napapansin nyo yun, eh. Yung ating tali ng net sa ibabaw. Kingfisher yan, eh. Nandadagit ng isda yan dyan, eh. Yun, uga-uga, yun, umalis na. Kingfisher ka-lifestyle, yun eh, yung mga nandadagit ng isda sa mga tubig na ano yun, nasisid. Yung kita nilang palutang-lutang na isda, ay yari yun. Yun nga ka-lifestyle yan. Tayo magpapakain nga muna, talagang sobrang haba na. Napahaba na tayo masyado. Yan, eh, nag-iingay na yung ating mga alaga. Yan ang ka-lifestyle natin, pakakainin na muna. Ah, nangimi pa ako dun ah. Napatagal yung ating pagkakaupo. Yan, papakainin ko na kayo ha. Ika lang ha, pagtitimpla ko lang kayo. Yan, ari pala may laman pa yan. Ito muna, utiutiin nyo. May laman pa pala. Yan. Pag uh, titimpla ko muna kayo ng inyong kakainin. Yan. Sana mabuhay ka lifestyle. Oh, yan. Oh. Yan na, balik ka lifestyle ay natapos na nga natin pakainin yung ating mga alaga. Yan. Ba, naihinog na yung ating ano, oh. Yan, naka-lifestyle. Panigang, sili. Nilagyan, balik ka lifestyle, eh, nilagyan natin ng yan, naka-lifestyle. Eh. Itong saging, yung puno ng saging, pinutol ko doon sa kabila. Sa bibihan natin, eh, na ano na, na ukok na yung ilalim niya, yung pinakapuno, kinain na nung mga bibi. Yung ilalim ay maaaring mabuhal siya. Yun, maaaring mabuhal doon sa ating kulungan ng yung kulungan natin ng mga sisiw doon, yung may bubong. Baka masira pa yung kulungan natin. Baka masira yung bahay nung yung pinaglalagyan natin ng mga sisiw. Eh medyo malaki-laki puno ito. Pinutol na natin ka-lifestyle. Yan. Nilagay natin dito. Yan ay kakainin ng mga itik. Ayan, nari yung kaputol.
Yan. Bukas sa uh, ubos yan. Yan na ka-lifestyle, hanggang dito na lang. Yan. Salamat sa inyong pagsama, sa inyong panonood. Yan na, kung di pa kayo ka-lifestyle nag-subscribe, uh, subscribe na kayo at pa click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan na ka-lifestyle. Ingatan lahat saan man sa mundo. Yan na. Bye.